Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming misteryo at kababalaghan ang nalalaman lamang kapag hinukay mula sa kalaliman ng kasaysayan. Mula sa tila mahiwagang mga pangil ng narwhal sa ilalim ng karagatan hanggang sa melodikong awit ng beluga na tila nagpapakilabot sa ating imahinasyon. Tuklasin natin ang 10 maalamat na balyena na kilala sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Narwhal. Ang narwhal ay isa sa mga pinaka-iconic na nilalang dagat sa mundo dahil sa kanilang kakaibang hitsura at hindi pangkaraniwang pangil na parang sungay. Ang pangil na ito, na maaaring umabot ng hanggang 10 talampakan, ay tunay na kamangha-mangha. Ngunit sa kabila ng kanilang mystical na anyo, hindi sila mga aquatic unicorn. Ang kanilang pangil ay aktwal na isang mahabang ngipin na kadalasang makikita sa mga lalaking narwhal at kung minsan ay mayroon din ng mga babae ngunit mas maliit ang sukat, kulay gray o may batik-batik ang kanilang balat na tumutulong sa kanilang magmukhang bahagi ng malamig na kapaligiran sa Arctic. Habang hindi pa ganap na nauunawaan ang eksaktong layunin ng kanilang pangil, maraming haka-haka ang nagpapalutang. Maaaring ginagamit ito para sa pangangaso ng kanilang pangunahing pagkain tulad ng pusit at isda, o kaya naman ay sa pakikisalamuha sa kanilang kapwa narwhal. Ang pangil din ay pinaniniwalaang nakakatulong sa kanilang pagtukoy ng mga pagbabago sa kapaligiran. Bukod dito, ang kanilang katawan ay may natatanging katangiang tinatawag na counter shading, kung saan mas madilim ang kanilang likod at mas mapusyaw ang tiyan. Ang ganitong adaptasyon ay nagbibigay sa kanila ng epektibong camouflage mula sa mga mandaragit sa ibabaw at sa ilalim ng tubig. Isa sa mga pinaka-impressive na kakayahan ng mga narwhal ay ang kanilang kakayahang sumisid ng napakalalim, hanggang 5,000 feet. Dahil dito, sila ay itinuturing na isa sa mga marine mammals na kayang mag-dive sa pinakamalalalim na bahagi ng dagat. Ang kanilang pambihirang hugis, kulay at pangil ay naging inspirasyon ng maraming alamat at kwento sa kasaysayan. Madalas silang itinuturing bilang mahiwagang nilalang dagat noong sinaunang panahon. Number 9, Humpback Whale. Ang humpback whale ay kilalang kilala bilang isang gentle giant ng karagatan. Umaabot sila sa haba ng 40 hanggang 50 talampakan at maaaring tumimbang ng 25 hanggang 45 tonelada. Malaki ang kanilang pectoral na palikpik na halos isang katlo ng haba ng kanilang katawan.
Kilala rin sila sa pagkakaroon ng barnakulo sa kanilang katawan, partikular sa kanilang rostrum, palikpik at dorsal fins. Ang mga barnakulong ito ay nagiging natatanging pattern na ginagamit ng mga siyentipiko upang makilala ang bawat individual na balyena. Sila ay mahuhusay na manlalakbay. Ang ilan sa kanila ay bumabiyahe ng hanggang 16,000 milya bawat taon. Ang kanilang paglalakbay mula sa malamig na feeding grounds patungo sa mainit-init na breeding grounds ay isang tunay na kamanghamanghang ekspedisyon. Kapag nagpapakain, kumakain sila ng napakaraming krill at maliliit na isda upang maipon ng sapat na taba para sa kanilang mahaba at nakakapagod na paglalakbay. Ngunit higit sa kanilang laki at distansyang tinatahak, sila ay kilala sa kanilang kahanga-hangang pag-awit. Ang kanilang mga awitin ay maaaring umabot ng 20 minuto at kakaiba para sa bawat populasyon ng humpback whale. Ang bawat awit ay binubuo ng magkakasunod na vocalizations na organisado sa phrases at themes. Ang ganitong paraan ng komunikasyon ay nagiging kanilang signature na kultura na ipapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Dahil dito, ang mga humpback whales ay itinuturing na isa sa mga pinaka-artistikong mga nilalang dagat. Number 8. Pygmy Sperm Whale. Ang pygmy sperm whale ay isang maliit ngunit misteryosong cetacean na matatagpuan sa buong karagatan ng mundo. Bilang isa sa mga pinakamaliit na toothed whales, ang mga adult na individual nito ay umaabot lamang ng 9 hanggang 11 talampakan ng haba at may timbang na 600 hanggang 800 libra. Ang kanilang katawan ay madilim na gray o may bahagyang bluish tint at may pabilog na ulo. Ang kanilang lower jaw ay kakaiba, mas maliit at halos walang ngipin, maliban sa ilang maliliit na pares sa ilalim. Ang mga pygmy sperm whale ay karaniwang naninirahan sa mas maiinit na tubig at sa malalim na bahagi ng karagatan. Madalas silang matatagpuan sa mga lugar kung saan ang temperatura ng tubig ay higit sa 68 degrees Fahrenheit. Kumakain sila ng pusit, maliliit na isda at crustaceans na kanilang nahuhuli gamit ang kanilang matutulis na ngipin. Meron silang natatanging spermaceti organ sa kanilang ulo na naglalaman ng waxy substance na posibleng tumutulong sa kanilang buoyancy control at echolocation. Bukod sa kanilang pagkain at tirahan, ang pygmy sperm whales ay kilala rin sa kakaibang junking behavior. Kapag sila'y nanganganib, naglalabas sila ng madilim na likido mula sa kanilang bituka na tila usok, isang epektibong depensa laban sa mga mandaragit. Kahit hindi gaanong nakikita o kilala, ang mga pygmy sperm whales ay may mahalagang papel sa marine ecosystem at patuloy na hinahangaan ng mga marine biologists. Number 7. Gray Whale.
Ang gray whale ay kilala hindi lamang sa kanilang matatag na anyo, kundi pati na rin sa kanilang nakamamanghang paglalakbay taon-taon. Ang mga adult gray whales ay karaniwang umaabot sa haba ng 40 hanggang 50 talampakan at may timbang na 30 hanggang 40 tonelada. Ang kanilang katawan ay may batik-batik na kulay abo na may mga barnakulo at pilat mula sa mga parasitiko na tila isang natural na mapa ng kanilang mga paglalakbay. Sa halip na dorsal fin, sila ay may hanay ng knuckles sa kanilang likod na nagiging kanilang natatanging palatandaan. Ang pinakakahanga-hangang katangian ng mga gray whale ay ang kanilang migrasyon. Taon-taon, naglalakbay sila ng humigit kumulang 12,000 milya, pabalik-balik sa pagitan ng kanilang feeding grounds sa Arctic at kanilang breeding grounds sa Baja California. Isa itong mahaba at mapanganib na biyahe kung saan kailangan nilang harapin ang mga mandaragit, mga barko at ang panganib ng pagkakabuhol sa mga lambat ng pangingisda. Gayunpaman, ang kanilang tagumpay sa paulit-ulit na migrasyong ito ay patunay ng kanilang lakas at kakayahang makibagay. Ang kanilang natatanging paraan ng pagpapakain ay isa rin sa kanilang mga ipinagmamalaki. Sila ay bottom feeders na gumagamit ng kanilang bibig upang kalmimin ang mga maliliit na crustacean tulad ng amphipods mula sa sahig ng dagat. Ang kanilang baleen plates ay ginagamit upang salain ang pagkain mula sa latak ng lupa. Bukod dito, ang kanilang double blowholes ay lumikha ng isang hugis V na spout, isang karaniwang tanawin na nagpapaalala sa atin ng kanilang presensya sa karagatan. Sa bawat aspeto ng kanilang buhay, mula sa migrasyon hanggang sa pagpapakain, ang mga gray whales ay tunay na mga natatanging nilalang dagat. Number 6. Fin whale. Ang fin whale ay ang pangalawa sa pinakamalaking species ng balyena, sumunod lamang sa blue whale, at madalas silang tinutukoy bilang Greyhound of the Sea dahil sa kanilang bilis at maringal na anyo. Ang mga adult fin whales ay umaabot sa haba ng 60 hanggang 80 talampakan at may timbang na hanggang 70 tonelada. Ang kanilang mahahabang katawan ay may kapansin-pansing streamlined na hugis na nagre-resulta sa kanilang natatanging kakayahan sa paglangoy ng mabilis. Sa isang iglap, kaya nilang umabot ng bilis na 25 hanggang 35 milya kada oras. Bukod sa kanilang bilis, ang fin whales ay kilala rin sa kanilang pamamaraan ng pagpapakain na tinatawag na lunge feeding. Sa pamamaraang ito, sila ay mabilis na aabante sa kanilang prey habang binubuksan ang kanilang bibig ng malaki upang makapasok ang napakaraming krill, maliliit na isda at plankton. Sa isang kilos lamang kaya nilang makakain ng malaking dami ng pagkain at tubig na kanilang sasala gamit ang baleen plates. Sa kabila ng kanilang laki at dami ng kinakain, hindi sila banta sa tao. Sa halip, sila ay gentle giants ng dagat.
Ang mga fin whales ay cosmopolitan na matatagpuan sa lahat ng pangunahing karagatan mula sa mga polar regions hanggang sa Ecuador. Sila ay migratory, lumilipat sa mas malamig na lugar tuwing tag-init upang magpakain at bumabalik sa mas maiinit na tubig tuwing taglamig para mag-asawa at manganak. Sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, ang mga fin whales ay itinuturing na isa sa mga pinakamatatag at kamangha-manghang nilalang sa karagatan. Number 5. Southern Right Whale. Ang Southern Right Whale ay kabilang sa mga pinakamahahalagang species ng balyena sa kasaysayan. Ngunit ang kanilang pangalan ay nakabatay sa madilim na panahon ng whaling. Sa mga nakalipas na siglo, sila ang itinuring na right whale to hunt dahil sa kanilang mabagal na paglangoy, likas na pagiging malapit sa baybayin at ang kakayahan nilang lumutang kapag namatay. Bagamat napababa ang bilang nila dahil sa malawakang panghuhuli, naging positibo naman ang epekto ng pagbabawal sa whaling noong ika-20 siglo, kaya't dahan-dahan silang nakakabawi ngayon. Ang kanilang katawan ay may mga natatanging callosities o magaspang na balat sa kanilang ulo na kadalasang tinutubuan ng mga balisa. Ang mga callosities na ito ay parang fingerprint. Bawat balyena ay may natatanging pattern na ginagamit ng mga mananaliksik upang kilalanin ang mga individual. Sila rin ay kayang magtagal sa ilalim ng tubig ng 20 hanggang 30 minuto bago muling lumutang. Hindi man kasing tagal ng ibang balyena, ito ay isang kahanga-hangang abilidad na nagpapakita ng kanilang kapasidad na umangkop sa kalikasan. Isa sa mga pinakakagiliw-giliw na pag-uugali ng Southern Right Whale ay ang tinatawag na tail sailing. Sa kilos na ito, itinatayo nila ang kanilang flukes sa ibabaw ng tubig at iniiwang nakataas ng mahabang panahon. Bagamat hindi pa lubos na nauunawaan ang dahilan nito, may mga teoryang nagpapahiwatig na posibleng ginagamit ito para sa regulasyon ng temperatura ng kanilang katawan, para sa komunikasyon, o maaaring bahagi ng kanilang ritual sa pagpaparami. Ano man ang dahilan, ang tail sailing ay nagpapakita ng kanilang kamangha-manghang likas na ugali at pagiging natatangi. Number 4. Orca. Ang orca, o mas kilala bilang killer whale, ay isa sa mga pinaka-iconic na marine animal sa mundo. Bagamat kadalasang tinatawag na killer whales, sila ay talagang pinakamalalaking miyembro ng pamilyang dolphin. Ang mga lalaki ay maaaring umabot ng 26 na talampakan ng haba, habang ang mga babae naman ay bahagyang mas maliit. Isa sa kanilang pinakapansin-pansing katangian ay ang kanilang malalaking dorsal fins, na sa mga lalaki ay maaaring umabot ng 6 na talampakan ng taas. Ang mga orca ay apex predators. Walang mas mataas pa sa kanila sa food chain. Marami silang kinakain, mula sa isda at pusit hanggang sa mas malalaking marine mammals, tulad ng mga seal at sea lion.
Kilala sila sa kanilang kahanga-hangang mga teknik sa pangangaso, tulad ng carousel feeding, kung saan sila'y lumalangoy ng pabilog upang itaboy ang kanilang prey papunta sa gitna. Ginagamit rin nila ang kanilang mga buntot upang gumawa ng malalaking alon na nagpapatumba sa mga hayop na nasa ibabaw ng yelo. Ngunit higit pa sa kanilang likas na kakayahan, ang orca ay kilala sa kanilang advanced social structures at matinding family bonds. Sila ay naninirahan sa matrilineal pods, pinamumunuan ng mga babaeng matanda. Ang bawat pod ay may sariling kultura na ipapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Kasama rito ang mga espesyal na hunting techniques, unique vocalizations, at maging ang kanilang pagkain. Ang kanilang pagiging malapit sa pamilya at ang kanilang talino ay ginagawa silang tunay na kamangha-manghang nilalang ng karagatan. Number 3. Sperm whale. Ang sperm whale ay kilala sa kanilang natatanging anyo, partikular na ang kanilang malalaking ulo na bumubuo ng halos isang katlo ng kanilang kabuuang haba. Ang mga lalaking sperm whale ay maaaring umabot ng 50 hanggang 60 talampakan, habang ang mga babae ay bahagyang mas maliit. Sa loob ng kanilang iconic na ulo ay matatagpuan ang spermaceti organ na naglalaman ng isang waxy na substansya na tinatawag ding spermaceti. Bagamat hindi pa lubos na nauunawaan ang eksaktong layunin nito, pinaniniwalaang tumutulong ito sa buoyancy control at echolocation na mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mga sperm whale ay may pinakamalaking utak ng anumang hayop sa Earth na tumitimbang ng humigit kumulang 20 libra. Ang malaking utak na ito ay tumutulong sa kanilang pagiging malikhain at sosyal. Karaniwang naninirahan ang mga babaeng sperm whale at kanilang mga anak sa masikip na pamilya, habang ang mga lalaking sperm whale ay mas madalas na namumuhay ng mag-isa o sa maliliit na grupo. Sa ganitong social structure, ang mga ina ay nagtuturo sa kanilang mga anak ng mahahalagang kakayahan tulad ng paghahanap ng pagkain at pag-iwas sa mga panganib. Higit pa sa kanilang laki at talino, ang sperm whale ay isang napakalalim na maninisid. Sila ang mga rekordista sa pinakamalalim at pinakamahabang dive sa mundo ng marine mammals. Umaabot sa lalim na halos 9,000 talampakan at kayang manatili sa ilalim ng tubig ng mahigit 4 na oras. Sa kabila ng kanilang napakalaking sukat, sila ay bihirang makita ng mga tao dahil mas pinipili nilang manatili sa mga malalayong lugar ng karagatan. Ang sperm whale, sa kanilang iconic na anyo at kahanga-hangang abilidad, ay isang tunay na likas na kayamanan ng ating mundo. Number 2. Blue Whale.
Ang blue whale ay ang pinakamalaking hayop sa buong planeta na umaabot sa haba ng 70 hanggang 90 talampakan at tumitimbang ng halos 200 tonelada. Ang kanilang dila lamang ay maaaring tumimbang ng hanggang 5 tonelada, habang ang kanilang puso ay kasing laki ng isang kotse at tumitimbang ng humigit kumulang 1,300 libra. Sa kabila ng kanilang napakalaking sukat, ang pangunahing pagkain ng blue whale ay krill, maliliit na crustaceans na kanilang sinasala mula sa tubig gamit ang kanilang baleen plates. Sa bawat araw, ang blue whale ay maaaring kumain ng halos 8,000 libra ng krill na nagre-resulta sa halos 1.5 milyong calories. Upang makuha ang ganitong dami ng pagkain, kaya nilang kumarga ng 2,200 galon ng tubig sa bawat subo. Ang ganitong uri ng filter feeding ay nagbibigay sa kanila ng sapat na enerhiya upang makapaglakbay ng mahabang distansya at makayanan ang kanilang napakalaking laki. Bukod sa pagiging pinakamalaki, ang blue whale ay isa rin sa mga hayop na may pinakamahabang lifespan, umaabot ng mahigit 100 taon. Ang mga asul na balyena ay naninirahan sa iba't ibang bahagi ng mundo, mula sa mga malamig na polar waters hanggang sa mas maiinit na equatorial seas. Sa kanilang kahanga-hangang sukat, mapayapang ugali, at mahalagang papel sa marine ecosystem, ang blue whale ay tunay na kahanga-hangang simbolo ng kagandahan at misteryo ng ating mga karagatan. Number 1. Beluga Whale. Ang beluga whale, na madalas tawaging Canary of the Sea, ay kilala sa kanilang melodikong vocalizations na tila mga awit sa ilalim ng dagat. Ang kanilang natatanging hitsura ay kabilang ang kanilang maliwanag na puting kulay na nagbibigay daan sa kanila upang mag-blend sa malamig na Arctic at sub-Arctic na kapaligiran kung saan sila kadalasang naninirahan. Isa pa sa kanilang kapansin-pansing katangian ay ang kanilang bulbous forehead o melon na may kakayahang maging flexible at tila squishy. Ginagamit para sa pakikipagkomunikasyon gamit ang iba't ibang tunog tulad ng clicks, whistles at complex na awitin. Ang beluga ay mga social animals na madalas makita sa mga pods na maaaring maliit o daan-daang miyembro. Ang kanilang pagkakabuklod sa mga pods ay mahalaga sa kanilang proteksyon laban sa mga predator at sa pagtutulungan para sa pagkain. Bukod dito, sila rin ay may kakayahang paikutin ang kanilang ulo sa lahat ng direksyon na nagbibigay sa kanila ng dagdag na kakayahan sa paggalugad at paghahanap ng pagkain tulad ng isda, pusit at crustaceans. Ang kanilang flexibility sa leeg ay parang sa isang owl, na isang pambihirang katangian para sa isang marine mammal.
Ngunit hindi lamang sila nakikilala sa kanilang anyo at ugali. Ang belugas ay kilala rin sa kanilang playful nature. Madalas silang makitang gumagawa ng acrobatic displays tulad ng breaching, spy hopping, at maging ang pagsasagawa ng somersaults. Ang mga kilos na ito ay maaaring maging isang paraan ng paglalaro, komunikasyon, at maaaring tumulong sa pagtanggal ng parasites sa kanilang balat. Sa kabuuan, ang beluga whale ay isang perpektong halimbawa ng isang kamanghamanghang nilalang na may natatanging personalidad at adaptability. Ginagawa silang paborito ng marami sa mundo ng marine life.